Sa mga followers natin, seaman, ingat po kayo, sir, mga sir. Ingat po, ingat. Ang laki ng barko, grabe. Walang people. Kumakain siguro, mga master. Lunch time. Butas, mga master. Ayan, oh. Butas. Medyo malaki yan, mga master. Oh. Naro na. Good morning, mga master. Yan, mahi-mahi. Pain namin yung slice na yellowfin, mga master. Eto. Medyo magulo ang alon kasi kalilipas lang nung low pressure, mga master. Mahi-mahi. Yun. Yan, mga master, pag ganyan lang pagpain ng ano, ipit. Dito kami, mga master, sa 40 miles. Kinakain na yata yung aking pain. Likot. Sampa mo na san. Saka ka gabitaw ng pulunan pagka ano. Saka magbibitaw ng pulunan pagka nasa taas ang isda.
Yan, mga master. Mahi-mahi again. Pang ilang piraso natin yan? Pang-anim? Pang-anim na mahi-mahi. Mahi-mahi or lamarang, mga master. Yan yung floater namin ni Boss Teddy, mga master, oh. Ito yung number 2. Nasa gilid yung number 3, ay number 1. Na 5 miles. 40 miles to, mga master. Nasa 35 miles yung isa. Dadaanan namin pauwi mamaya. May mga bangka din doon, mga master. Kaya marami nagpasok dito kahapon, nag-entry. Ganso, ah. Dali. Ah. Anong galing. <laughs> Sa kilay pa tinama ay. Sa kilay. Kahit hindi na wari gansuin, kaya na ata. Kaya na yan, maliit ay, ano. Ah, ay, lampas pa ay. Lampas, mga master. Wala na tayong pain. Wala na, naubos yung ano namin. Ay, pito.